Yeah, mga master. Mga master. Tayo maglalandi mga master. Baka may isda dito mga master. Uy, tinira mga master. Ay, ay, ay. Yari agad. Yari. Hinirit mga master. Talakitok. Uy. Yari. <laughs> Oo, ang sirit. Pumitik na naman tayo mga master. Kung ito. Yari agad. Oh. Eh kasi wala tayong tuhugan. At ako'y napadaan lamang. Nakadali agad tayo ng isang mga master. Kami kasama pa. Oh, yari agad. Huli. Huli. Huli yan. Talakitok. Ko. Uy, kakalpas pa. <laughs> Oh. Parang maganda yata ito mga master na pistahan natin dito ngayon. Kaya ito lang pala sa tulay. Parang pagpapatak ay putok. Putok. <laughs> Eh. Parang barakuda ito mga master. Barakuda o talakitok. Laki-laki. Talakitok na naman, oh, laki. Ibang pain naman yung ginamit natin mga master. Grabe mga master. Kaya pala inaakit ako ng tulay na ito. <laughs> Pagdaan ko kanina. Inaakit. Bayan, tatlo na. <laughs> Hinahatak talaga ako ng tulay nito mga master kanina pa. Hinahatak. Oh, bayan. Three pesos. <laughs> Grabe. Di ko na pati nainom yung binili kong ano, Coke.
Kala ko'y barakuda. O maya maya uli yan mga master, si Isibad. Fish on na naman ito mga master. <laughs> Iba't ibang lure yung ginagamit natin. Uh. <laughs> Oh, likot. <laughs> Palit-palit lang ako ng mga lure mga master. <laughs> Uh, kung ito antimano, may pansigang agad. Fish on yun mga master. Barakuda. Iko barakuda. Iko, iko, mahuhulog. <laughs> Hinahabol talaga. Ayun, nahulog na. Higit na ito ako sa tulay. <laughs> Uh, yari na yan.
Ay, tinan mo nga naman, nakalibre ka sa one fifty.
So, pumapasok na ang tubig mga master. Kaya tsaga-tsaga muna tayo dito. So mag-ano na, oh, mag-alas singko. Fish on mga master. <laughs> Hinirit. Yari, batalay. Oh, kayo ang matatakaw. <gasps> Uh, ang mata. <laughs> Ah, ito lang ang ulam mga master. Medyo may medyo may mga niknik na. <laughs> Ating tuka. Medyo makaka-harvest yata tayo mga master. Lumayo pa tayo na ito lang pala. Yan. Maninibad pa yan hanggang bago lumilim. Pero parang malaki yung humablot kanina mga master.